Ayan na, ayan na. Ayan, hello po mga bro, mga sis. Yan, dito po kami ngayon sa B G C. Pumasyal po kami ngayon ni na Sis Liza, pati yung mga pamangkin niya, tsaka yung nanay niyo po, pinasyal din namin sa kapat, ano, pa, ano po kasi ngayon, Mother's Day, nagsama-sama po kami. Ayan po sila, oh. Kasama po ang apo namin, ang anak kong panganay, saka si Sis Liza. Ayan po, oh, mga bro, mga sis. Ayan. Nagpi-picture taking po sila. Kasama din po ako doon. <laughs> Ayan po, maganda po kasi rito sa B G C, lalo nga po ngayong gabi na. Oh. Kanina po kami kaninang mga siguro alas tres ng hapon. Inabot na po kami ng gabi. So, nag-enjoy po kasi mga pamangkin at saka apo po namin. Ayan po sila, oh. Enjoy na enjoy. Ang sarap po kasi dito. So dito po ito sa may B G C. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po. Maganda po at saka malamig ang simoy ng hangin dito. Tapos maganda po po ang kapaligiran. Ayan, magandang mga tanawin. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Ayan. Tapos pwede pong mag-ala-, magdala ng mga pets dito mga bro, mga sis. Ayan po. Kaya marami pong pumupunta. Lalo na nga po ngayon, araw ng linggo. Tapos bukas po wala namang pasok. Gawa ng election day na naman para sa ating mga mambabatas, local at mga senador. Boto, boboto na naman po tayo bukas mga bro, mga sis. Ayan, kaya kailangan po agahan din natin pagboto para hindi mahirapan. Gawa ng napakarami pong botante. Dagsa siguro yan sa bawat mga persinto po. Kaya sikapin po namin ni Sis Liza. O di ka, baka tanghali na lang kami bumoto para hindi ganong siksikan. Ayan. Na-enjoy din po nanay ni Sis Liza. Gawa ng ano nga po. Ayan po, napipicture taking po sila, oh. Masayang masaya po ang bawat isa. At least habang malakas pa po si nanay niya, nakakasama pa rin po namin. Pati po yung kanyang apo sa tuhod, yung apo namin ni Sis Liza ang dalawa. Ayan po yun, oh. Tumatakbo-takbo yan ang bunso.
seventy-eight years old na si Mother noong May five.
Yo, ayan, seventy-eight na daw po yung nanay ni Sis Liza. Ayan, ayan po. Ayan, ayan. Ayan po yung anak kong apo kong panganay. Ayun po, ayun, ayun. Ayan, ito po, ayan. Malaki na po, ten years old na po yan mga bro, mga sis. Ito naman ang bunso, ayan, four. Ayan, ayan po, ayan. Ayan po, oh, mga pamangkin ni Sis Liza, mga matatangkad. Magaling po yan sa basketball.
Ayan. Wala po si Bunso ngayon, nasa El Nido.
Sa El Nido, Palawan, si Bunso.
Hindi po namin siya nakasama ngayon. Pero okay lang po. Gawa ng puro na siya work eh, kaya kailangan din mag-enjoy siya. Ayan po. Ayan oh, mga building po dito mga bro mga sis, oh, lalaki, tataas oh. Yan. Diyan po yan, sa, dito po yan sa B G C mga bro mga sis. Ayan po oh. Marami mga high-rise building po dito. Ayan, ayan po oh. Maganda ng ano, oh, ganda ng sikat ng buwan mga bro mga sis oh. Kaya pakita ko po sa inyo. Ayan, sa tabi po ng dito. Ayan, ayan, ayan mga bro mga sis. Ayan po. Ayan, ayan mga bro mga sis oh. Grabe, ang ganda ng sikat ng buwan oh. Ayan. Ang ganda oh, sa may tapat ng isang high-rise building. Ayan oh. Mga bro mga sis, ayan po. Maganda ro, maganda po talaga rito mamasyal, lalo kung ganitong oras na hindi na mainit, malilim na kahit maglakad-lakad po kayo. Kumbaga magara-, maganda rin po sa ating kalusugan maglakad-lakad mga bro mga sis. Ayan po. May enjoy po kayo rito kasi ba hindi kayo maiinip. Napakaganda po, ayan oh. Ganda po rito mga bro mga sis. Ayan oh. Pamaya-maya rin po siguro ng konti ay uuwi na din po kami ni Sis Liza. Tapos baka dumiretso po kami sa bahay ng nanay niya. Pero punta muna po kami sa bahay para magbihis din. Ayan po mga bro mga sis oh. Ang ganda mga bro mga sis. Ayan po oh. Napakaganda po rito. O sige po mga bro mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aking mai share at mababahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share. At pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming pang mga susunod pang video. God bless po sa inyong lahat at Happy Mother's Day po. Salamat po.